Ladies and gentlemen, palakpakan naman natin for the giving at ang in-offer ng ating admins, no, for our
When I entered PBB, I was just a girl with a dream. Wala akong alam sa mundo ng showbiz, pero may baon akong puso at pangarap. Never in my wildest dreams did I imagine was stepping out of the I was just a girl with a dream. Wala akong alam sa mundo ng showbiz, pero may baon akong puso at pangarap. Never in my wildest dreams did I imagine was stepping out of that house, I would find all of you. You guys are not just my supporters, but you guys are my home. Ganun ko kayo tinitingnan. Hindi kayo simpleng fans lang. Dahil kayo ang dahilan kung bakit mas tumatatag ako araw-araw. I know hindi madali maging fan. Nakikita, naririnig at nararamdaman ko lahat ng mga struggles nyo. And minsan nadadala kayo sa mga <laughs> away-away and minsan napapagod din kayo. Pero kahit ganon, pinipili niyo pa rin magstay, pinipili niyo pa rin ako. You stand by me through all of the noise, through the highs, through the lows, and for that, I will forever be grateful. Sa lahat ng bashing, lahat ng intriga, hindi ako bumibitaw kasi alam kong hawak-hawak niyo ako.
Hi guys! Ayan, nakakatuwa itong si Bianca. Nakita niyo ba yung video niya habang ino-open yung maleta?
Every time I feel weak, every time I feel small, iniisip ko lang kayo.
Parang bata talaga si Bianca na ang saya-saya nang makita kung ano ang regalo ng kanyang fans noong nakaraang gabi.
And suddenly, nagiging malakas ako ulit. Kasi alam ko hindi ako nag-iisa.
Talagang sumakay pa dyan si Bianca, di ba yan ang trending na maleta, yung sinasakyan pag pumunta ka ng airport, yung hindi ka na maglalakad, sasakay ka na sa iyong maleta at yung maleta mo na ang magdadala sa'yo.
I'm not perfect and I know I make a lot of mistakes and I stumble, but you've shown me na kahit ano mangyari, tanggap niyo ako. Buong buo. Kaya I promise you the same kind of love. Walang kondisyon, walang sukat, at walang hanggan.
Ayan, tamang-tama talaga yung regalo sa kanya ng kanyang mga fans kasi magagamit niya yan sa mga kanyang out of trip na mga guesting.
This fan meet is not just about me. This is about all of us. It's about the journey that we will keep on.
Kaya thankful talaga itong si Bianca at ang closing na speech ni Bianca para sa kanyang mga fans.
It's about the journey we will keep walking that no matter how hard, no matter how messy, tayo pa rin. Kaya sa lahat na nandito
Sabi nga ni Bianca, nang dahil sa bashing at sa intriga, hindi siya bumibitaw kasi laging nandyan nakahawak ang kanyang mga fans sa kanya, hindi siya iiwan.
at sa lahat ng sumusuporta kahit malayo, thank you for making who I am today. This is not just Bianca De Vera standing here.
So maraming naiyak at na-touch ng mga sinabi ni Bianca sa papasalamat sa kanyang mga fans na yung pagmamahal na ibinigay daw ng kanyang mga fans ay susuklian niya din ng pagmamahal.
This is our story. This is our victory. Maraming maraming salamat. Mahal na mahal ko kayong lahat. And I will spend the rest of my career showing you guys how much I value and treasure.
At alam daw ni Bianca na minsan napapagod na yung kanyang mga fans sa away-away, lalo na sa Twitter, pero nandyan pa din daw, kahit galit daw ay hindi pa din daw siya binibitawan. So ang ganda lang ng fan meet kagabi ni Bianca at itong nakakatuwa. Talagang kinunan niya daw si Dustin ng bags, yung souvenir, bibigay niya daw kay Dustin. O, di ba? Ang cute. So, yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!